So okay mga idol, welcome back to my channel AR Motovlog. So meron tayo dito mga idol na customer na RS 110. So ang gagawin natin dito mga idol ay tatlo. Pupull wave natin, kakabit tayo ng mini driving light, at magkakabit din tayo ng loud horn. So kailangan pag tayo mag-install sa mga motor, lalo't luma na mga idol, ay need na gawin natin full wave yan para yung ating battery ay laging active. So yun mga idol, ito ay tatlong klase ang ating gagawin dito sa RS 110. So step by step to. So panoorin nyo hanggang sa dulo, at ito ay may part 1, part 2 at saka part 3. So yan mga idol, pahinantay natin. Kung kayo bago pa sa aking YouTube channel, pakisubscribe, like and share, at pakihit ang ating notification bell para maging updated pa kayo sa aking video i-upload. So ito mga idol, RS 110. So first step natin dito o part 1 ay pupull wave natin to mga idol. So una natin gagawin mga idol, kalasin muna natin to lahat, yung kanyang fairings at saka itong tangke at saka upuan. Kung anong marami tayong install dito, re-rewiring natin yung ating mga install na mini driving light tsaka loud horn. So dito muna tayo mag-uumpisa sa ating stator. Pupull wave natin yan. So kalasin ko muna. So ayan na nga mga paps, nakalas na natin yung kanyang tangke tsaka yung mga upuan. So ito, bubuksan natin to. Tatanggalin natin tong cambio tsaka yung cover ng kadena, tsaka ito, back na ito. Ayan, tatanggalin lang natin. Alis ka diyan. Ulit na. Ulit na aso na. Ha? Yan. Dumi. Number 10, number 10. Tabo na. Tanggalin na. Pwede na.
Ito mga idol, oh, sa may kanyang side ng magneto, bali anim yung tornilyo yung tatanggalin. So meron pa dito isa, bali pito. Yan. Hindi naman kayo maliligaw dyan at pare-parehas naman yan na sukat. So ito na mga idol, yung kanyang stator. So yan. So ito yung kanyang pinaka yung kadugtong ng stator niya ito. Yan, dalawang sakit niyan. Yan, ito ang galing. Ito ang kanyang wiring na pababa dito sa kanyang stator. So dito mga idol, paliwanag ko lang sa inyo. Sa lahat ng klase ng full wave, ang tinatanggal lang dito ay yung kinakat lang natin to, yung kanyang dilaw. So itong puti, hindi na natin yan tatanggalin. Laging yung dilaw lang yung ating kinakat dyan. So yan, meron siyang dalawang magnetic coil. Kakat natin yan bago pagsasamahin din. Hihinangan bago pumunta dito. Kasi ito yung kanyang pinakahati. Pinakahati ng kanyang rewind ng ating stator. So ito nga ay half wave, gagawin nating full wave. Dahil ipo-floated natin ang ground na re para maging full wave siya. So dito sa part na ito, ito yung kanyang pinakadulo. So ikakat din natin itong magnetic coil. Yan, isa. So yan. So duduktungan natin ng wire, pagagapangin natin dito at kakapit natin sa pagtatanggalan naman ito. So yan, tatanggalin ko lang mga idol. So ito na mga paps, oh, natanggal na natin yung kanyang dalawang magnetic coil. So yan, hihinangan uli natin yan, pagkakapitin uli natin. Bago ito, mag-extend tayo dito ng wire. Pagagapangin natin dito at Hihinang uli natin dito sa kanyang pinagtanggalan ng dalawang magnetic coil na galing dito sa dilaw. So yan, connection. Bago ito yung ating ground. Pinaka-ground ng kanyang stator. So floated na to sa ground. Tatanggalin na natin yung ground niyan. So yun, pagkakapitin lang natin yan. So dito mga paps, para di tayo mahirapan, gagamit tayo dito yung ito. Yan, tatanggalin natin ito pag ganyan. Itong pang rivet. Ayan, yung mga ginagamit ng panglatero. So saka natin kakat din eh. Gamit lang tayo ng wire stripper. Yan.
Ilalagay.
Yan na, sa may ano, din. So yan, paps. Kakat nyo lang na pa ganun. So ito na nga mga paps, natanggal na natin yung kanyang sa katabi nitong kulay yellow. Yung puti, hindi na natin to ikinakat kahit saan na pang full wave. So yung puti, hindi na natin ginagalaw. Ito na lang kulay dilaw. So kinat natin dalawang magnetic coil at saka itong ating ground. So ito, yan mga idol, duduksungan din natin yan to. So yung coating niya ng barnes, kailangan kayasin nyo para kapitan ng hinang. So pagagabangin natin dito yan, yan, bago hihinang uli natin dito sa pinagtanggalan ng dalawang magnetic coil na galing dito sa kulay dilaw. So yan mga idol, ang ginamit natin dyan ay yung pang rivet sa mga latero. So para hindi tayo mas mahirapan doon sa paghihinang ng ating pinupull wave. So yan mga idol. So yan, hinangan lang natin to mga paps. So dito, sekretong malupit natin na mga paps. So ang dilay niyang hinangan, saka hindi nasasayang. So ipinasok natin dito yung magnetic coil na dalawa bago hininangan natin. So ang purpose, yung kanyang lead na ating tinunaw, papasok ng papasok doon sa loob. So sarado naman dito, wala siyang lalabasan. So magiging parang full wheel dyan. So matibay. So lalagyan pa natin to ng shrinkable tube. So dito naman tayo mga idol, gagamitin naman natin yung pang-rivet na kaunti, yung mas maliit. So yan ang gagamitin natin, yung mas maliit. So dito naman kailangan natin dito magdugtong ng wire. So dito mga paps, madali lang pagtatanggal ito. Pukin nyo lang papaganyan bago ikakat nyo yung pinaka ulo. So yan. So yan mga paps, pagka na-rivet nyo ng papaganyan, naisuksok nyo yung pa-rivet. So make sure na natanggal, sure na yung barnes. Nabubulong tayo mga paps, ay natanggalan ninyo. So yan oh, kapit na kapit. Yan. So tapos gamit tayo ng wire. Extend tayo ng wire. Bago suot lang natin dito mga paps, yan. Yan. Tsaka natin hinangan. Bukasan lang natin ng konti, masyado mahaba. So bago hinangan natin to, para yung lead niya pumasok doon sa loob. Yan. Pasok na natin doon. So ayan na mga idol, oh. Nahihinang na natin din eh. Niribit natin bago hininangan natin. So tapos lalagyan natin to ng shrinkable tube. So yan mga idol, lalagyan natin ng shrinkable tube para safety yung ating ginawa. So tapos mga paps, pagagapangin natin dito. Yan. Bago hihinang natin dito sa pinagtanggalan ng dalawang magnetic coil kanina. So yan. Putulin lang natin. Medyo mahaba.
So ayan na mga idol, napagapang na natin to. Yung kinat natin ground papunta doon sa ating tinanggalan ng kulay dilaw. So yung dalawang magnetic coil na tinanggal natin dito sa may kulay yellow, pinagkapit natin. At bago itong ground na tinanggal natin dito, so dinugtungan natin ng wire bago pinagapang natin dito. So ayan. So yun, babalutan na lang natin ito ng shrinkable tube. So kung wala kayong shrinkable tube, mga paps, kahit na electric tape. So sa atin, gagamitin natin shrinkable para mas sigurado. So yan. So kung lang natin ganyan. Di ba pasuin mga idol. Para malinis natin yung connection dito, connection dito. So bago natin ibalik mga paps doon sa kanyang magneto, so gamit lang tayo ng multimeter. So kahit anong multimeter basta may beep sounds. So connection natin yung isa sa ground bago dito. So dapat hindi yan tumunog. Dapat hindi ganyan. Dapat walang ganyan. So wala. Bago dito sa puti. So yun mga paps, floated na siya sa ground. So ibabalik na uli natin. So yan mga paps, pare-pares naman ang size niyan. Bali pito yung stag. So hindi kayo dito magkakamali. Ayan. So dito mga paps, hugutin lang natin to socket ng kanyang sa stator. So ayan. So dito mga paps, tatanggalin natin dito yung kanyang kulay puti at saka yung kulay dilaw. Tatanggalin lang natin yan. Ito yung lighting at saka charging ng kanyang sa stator. Yan.
So dito sa ating gagamitin pang full wave, ito yung liwa 5 wire. So ikakat lang natin to mga paps. So yan, iwasan lang natin to, sobrang haba. So yan. So mapapansin nyo mga paps yan, meron tayo ditong kulay dilaw saka kulay puti. So pagka ganyan mga paps na full wave na, kahit yan ay magkabaliktad, wala yung problema. So itong dilaw, babalatan din natin. So ito mga paps, kahit magkabaliktad yan, kahit ang puti mapapunta din sa dilaw at kahit yung dilaw mapapunta sa puti, ay wala yang problema. So susundin na din natin yung color coding. So itong dilaw lalagay natin dito. Susundin na din natin. Kahit pa siya ay pwedeng magkabaliktad, eh, susundin na din natin yung kanyang color coding at para mas hindi kayo maligaw. Pero dito kahit magkabaliktad to mga paps, walang problema. So yan. So yan. Balutan lang natin ng tape. Red, kulay black, at saka kulay green. So yan. Red, black, green. So napagsama na natin kulay yellow at saka itong kulay puti. So itong kanyang socket ng regulator, tatanggalin na natin to. So dito, sa kanyang socket ng stock na regulator, may kulay yan na apat, kulay red, bago white, bago black, at saka yung kanyang yellow red. So i-connection lang natin dito. Unahin na natin itong kanyang kulay black.
So yung black ng stock na regulator ay negative ng ating RS. So yung green ng regulator sa pang full wave dito natin lalagay sa kulay black ng socket ng stock na regulator. Dahil ang negative ng Yamaha ay kulay black. So yan, kasamahin natin yan. So dito mga paps, kahit alin dito sa kulay red, pwede kayo mag-connection. Red ng stock na regulator at saka yung ating pang full wave na red ng ating pang full wave, dito din natin ilalagay. So yan. So yan mga idol, red ng ating pang full wave, nilagay natin sa kulay red yung sa dating stock na socket. Bago yung kanyang green, nilagay natin sa black. Green ang ating pang full wave, nilagay natin sa black ng socket ng dating regulator. So may natitira na lang tayong kulay black dito sa ating pang full wave. So babalikan din natin itong yellow na may lining na red. Dahil ito mga idol, yung kanyang yellow na may lining na red, ito yung kanyang ilaw ng ating headlight. So kailangan natin i-connection tong kulay black. Connection natin dito. Importante itong kulay black dahil ito ang kokontrol ng ating supply ng charging para hindi lumobo yung ating battery. So ayan mga idol, oh. Itong kulay black ng ating regulator na pang full wave, nilagay natin dito sa may yellow na may lining na red. So ayan, para makontrol yung binibigay na charge dun sa ating battery para hindi lumobo. So lalagyan lang natin mga paps ng tape.
So yan, mapag-connection na natin mga paps yung control ng ating charge para hindi lumobo ang battery. Nag-extend tayo ng isang wire at kailangan natin mag-connection dun sa ACC para yung ating battery ay hindi lumobo. So yan, nabalutan lang natin ng tape. So ito na mga paps, nabalutan na natin ng tape. So itong socket niya, ibabalik na uli natin. So may natira dito ng dalawang wire, kailangan din natin itong ibalik na dito sa dati. So yan. So ito mga paps, meron tayo natitira dito isang wire. So yun yung kinonection natin doon kanina sa yellow red, yung sa headlight ng ating RS 100, 110. Bago nag-extend tayo ng isang wire. So yung kulay black, connection ng sa yellow red, pinagsama natin bago nag-extend tayo ng wire. Ko-connection naman natin dito sa may pure brown para makontrol yung charge ng ating mga motor para hindi lumobo yung ating battery. So dito na tayo nag-connection at tayo medyo malayo sa ignition switch. So yan. Ito yung kanyang ACC ng Yamaha. Light brown po yan or pure brown. So ito na mga paps yung ating finished project ng pagpo-full wave ng RS 110. So yan mga idol, umaabot yan ng 14.8, 14.7. So pag naka minor, 14.2, yan. So ganun lang mga paps ang pagpo-full wave. Sana may natutunan kayo at sana ay magamit niyo sa inyong pang-araw-araw at magamit niyo sa inyong panghanap buhay. So maraming salamat at muli ay huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-share at mag-comment para sa mga ibang katanungan. At kung maging updated pa kayo sa aking mga video i-upload, yung notification bell ay pakihit na mga idol. So yan, ito na yung part 1. So susunod na natin mga idol yung part 2 natin dito sa RS 110. So peace out mga idol.